<clears throat> Hello, ito po ang Mall Police. Sino to? <clears throat> Sino po yung makulit na bata na yan? Bakit yan nagmi-misbehave? Bakit ang tigas-tigas ng ulo niyan? Sino yan? Anong pangalan? Pakiulit. Okay. Sige. Ah, nasaan kayo ngayon? Anong floor? O siya. Ah, magpapapunta ako ng officer dyan. Kukulong namin siya sa guardhouse. Ah, tsaka bakit nga po pala siya makulit? Bakit matigas ang ulo? Bakit po? Mhm. Mhm. Hmm, naku naman. Ang kulit-kulit. Kukunin namin lahat ng toys niya. Candy, cellphone, tablet, ano pa bang gusto niya? Kukunin namin yon. Ngayon, huwag niyo lang po siyang bilhan ng kahit anong gusto niya. Ibaban namin siya sa mall. Hindi na siya makakapasok forever. Gusto niya ba yon? Pakitanong nga po. Gusto mo ba yon? Ayaw mo? Hmm. Anyways, ano po bang location nyo ngayon? Ano pong cellphone number nyo para tatawag kami ulit? Or address? Pupunta kami sa bahay nyo para kausapin siya. Sige. Mm. Mm. Sige, sige, sige. Ganun na lang po. Uh, by the way, sino nga po pala ulit to? Ano pong full name nyo? Okay. Kayo po ba ang parents or guardian? Okay, okay. Sige, okay lang yan. Sige. Okay. Pakikausapin niyo po muna siya para kung ano man ang um, pwede namin gawin, tumawag po kayo ulit dito sa number na to, okay? Para ang mall officer at mga police ay pupunta dyan. Dadalhin namin siya sa guardhouse. Doon siya matutulog. Hmm. May bantay doon. Okay. Follow up na lang kami. Tawagan nyo kami ulit. Okay. Goodbye. Now.